Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may kwento ako tungkol sa apat na magkakaibigan na nagpakita ng tunay na pagmamahal at malasakit. Si Ana, Ben, Carla, at David ay hindi lang basta magkakaibigan. Sila'y mga batang may pusong ginto. Isang araw, habang naglalaro sila sa parke, may nakita silang isang kawawa at naliligaw na tuta. Alam niyo ba kung ano ang ginawa nila? Hindi lang nila ito tinulungan. Ginawa nila ang lahat ng makakaya. Dinala nila ito sa beterinaryo at nang malaman na kailangan ng operasyon, hindi sila sumuko. Nag-isip sila ng paraan. Nagluto ng tinapay, gumawa ng inumin, at naghandog ng munting palabas para sa kanilang komunidad. Napakaganda ng ipinakita nilang pagkakaisa. At alam niyo ba, ang buong komunidad ay tumugon sa kanilang panawagan. Sa tulong ng lahat, nalikom nila ang kailangang pera para sa operasyon ng tuta. Ngayon, si Bantay ang pangalan na ibinigay ni Ana sa kanya ay masaya at malusog na sa kanyang bagong tahanan. Napakagandang halimbawa ng kwentong ito na kapag tayo'y nagtutulungan at nagpapakita ng kabutihan, walang imposible. Kahit mga bata, kayang tumulong at gumawa ng pagbabago. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong nagbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli, magandang araw sa inyong lahat. May kwento ako ngayong araw na tiyak na magbibigay aral sa ating lahat. Noon po ay may isang matandang ama na may tatlong anak na lalaki. Kahit gaano kasipag ang mga ito, hindi sila magkasundo at laging nag-aaway. Nalulungkot ang kanilang ama dahil hindi niya alam kung paano sila pagkakaisahin. Isang araw, nagkasakit ang matanda. Kahit na hiniling niya sa kanyang mga anak na magkaisa, hindi pa rin siya pinansin. Kaya naisip niyang turuan sila ng mahalagang aral. Binigyan niya ang bawat isa ng isang bigkis ng patpat. "Sino sa inyo ang makakasira nito sa dalawang bahagi?" tanong niya. Agad nilang sinira ito at muling nagsimulang mag-away. Ngunit nang bigyan niya sila ng isa pang bigkis at sinabihang sirain ng buo, walang nakagawa. "Nakita niyo na," wika ng ama, "madaling sirain ang mga patpat kung isa-isa. Ngunit kung magkakaisa, walang makakapanaig sa inyo." Sa simpleng aral na ito, naunawaan ng magkakapatid ang tunay na halaga ng pagkakaisa. Tulad ng mga patpat, mas malakas tayo kung tayo ay nagkakaisa.
Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang kwentong may aral. Hanggang sa muli!